Hi guys! Magandang araw! Ngayong araw na ito is the first day of Eid. Pero today hindi ako gumala. Nandito lang ako sa bahay. Lumabas man ng saglit. Nagtapon lang ng basura at saka nagbili ako ng pandesal. Pero kasi yung ano, yung binebentahan ng pandesal malapit lang dito sa house, kaya naglakad lang ako. Tapos naglakad-lakad papunta at saka pabalik. Tapos long time friend, matagal ko na, tagal ng kaibigan, nadaanan niya ako. Sabi niya, niyaya niya ako na sumakay dun sa sasakyan niya. Eh, sabi ko, sige, salamat na lang. Gusto kong maglakad kasi malapit, total malapit naman yung bahay ko. Kasi, okay. Tapos, alam mo ba, nagbigay, is a surprise! Salamat, thanks. Kasi nagbigay siya ng hadiah sa akin. I'm not expected na bibigyan niya ako. Or else, ngayong araw na to makakatanggap ako na kahit papaano na hadiah. Bigay siya ng ano, pera sa akin. Masaya naman ako kasi na-appreciate ko naman yung binigay niya kahit papaano. Pero kagabi, grabe guys. Grabe ang gala namin kagabi. Alam mo ba, umuwi ako ng 2:30 AM na in the morning. Grabe ang gala namin nila Ate Tess, Ate Berry kagabi. Sobra. <laughs> From ano, ang gala namin from 8:30 ng gabi. Tapos, nakauwi ako ng bahay is 2:30 AM na ng umaga. Grabeng galaan. Masaya naman. Tapos, lakad-lakad, tapos kain, tapos nag-shopping, bumili ng mga damit. Babaw ng kaligayahan guys, no? <laughs> Ganun talaga. Tsaka malapit na ang back to work na kami. Malapit na. Sa ano na, sa Monday, back to work na kami. Yun lang guys. Don't forget to subscribe, like, and comments. Babush!